Sa nalalapit na isa sa mga pinaka-inaabangang beauty pageant sa mundo, ang Miss Grand International 2025, unti-unti nang umuusbong ang mga pangalan ng mga kandidatang inaasahang magpapabilib sa entablado. Mula sa iba't ibang panig ng mundo, tampok sa listahang ito ang mga pambato na may taglay na kagandahan, talino at matibay na adbokasya. Sila ang mga babaeng hindi lamang lumalaban para sa korona, kundi para rin sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Narito ang aming top 15 early picks na maaaring mag-uwi ng prestihiyosong titulo ngayong taon. The Philippine Showbiz List presents Top 15 Picks for Miss Grand International 2025. Faith Maria Porter, Ghana. Pasok sa listahan ang napipisil na makakapag-uwi ng titulo ang 26-year-old Ghanaian-American beauty queen mula sa Greater Accra region ng Ghana at Brooklyn, Washington, D.C. Lumaki siya sa isang pamilyang may matibay na pananalig at dedikasyon sa serbisyo. Ang kanyang ama ay isang pastor, negosyante, mang-aawit at manunulat ng kanta, samantalang ang kanyang ina ay isang pastor at registered nurse. May degree si Faith sa Arts, Entertainment and Media Management mula sa Pace University sa New York City. Aktibo siya sa larangan ng media at performance at may malawak na karanasan sa beauty pageant sa Amerika. Noong Agosto, itinanghal siya bilang Miss Grand Ghana 2025 kung saan nanalo rin siya ng Best in Swimsuit and Grand Voice Award. Bitbit ni Faith ang adbokasya ng women empowerment at creative expression. Samantha Quinidit, Ecuador. Ang 25-year-old na pambato mula Ecuador ay isa rin sa matunog na pangalan sa patimpalak. Bilang isang modelo, guro, mang-aawit at mananayaw, si Samantha ay nakabase sa Quito, Pichincha. Nagtapos siya ng bachelor's degree sa Social Communication mula sa Universidad Internacional del Ecuador at may master's degree sa dance. Noong 2016, itinanghal siyang Teen Universe Ecuador at naging semi-finalist sa Teen Universe 2017. Sa Miss Ecuador 2022, nakamit niya ang second runner-up na posisyon. Ana Sofia Lindell, Guatemala. Ang 27-year-old na pambato ng Guatemala ay ipinanganak sa Austria sa kanyang Austrian father at Guatemalan mother. Isa siyang modelo, mamamahayag at interior designer. May degree si Ana Sofia sa digital journalism at professional na pagsasanay sa interior design. Kilala siya sa fashion industry sa Europa at nakapagtrabaho para sa mga luxury brand at lumabas na rin sa Vogue. Bihasa siya sa Espanyol, Ingles at Aleman. Itinanghal siyang Miss Grand Guatemala 2025 noong Mayo. Bagamat ito ang kanyang unang international pageant, mabilis siya naging paborito dahil sa kanyang eleganteng pasarela at malakas na stage presence.
Nariman Battikha, Venezuela. May taas na 1.80 meters, multilingual skills at malakas na pasarela ang 30-year-old Venezuelan beauty na si Nariman Battikha. May lahing Syrian at kilala bilang isa sa mga pinakamatatag na beauty queens mula sa Latin America. Isa siyang modelo, businesswoman at pageant veteran. Nagtapos siya ng Business Economics sa Universidad Metropolitana sa Caracas at nag-aral ng English sa US pagkatapos ng high school. Noong 2018, kinoronahan siyang Miss Supranational Venezuela at nakapasok sa top 10 sa Miss Supranational 2018. Sa parehong taon, napanalunan din niya ang Reina Hispanoamericana 2018. Elisa Eva Missishin. Isa sa mga eleganteng kandidata ngayong taon, ang 24-year-old French-Ukrainian beauty na si Elisa na may degree sa Economic and Social Administration at kasalukuyang kumukuha ng Masters sa isang kilalang business school sa France. Bukod sa pagiging academic achiever, si Elisa ay isang classical ballerina at marunong tumugtog ng violin. Bilang isang multilingual candidate, nakakapagsalita siya ng French, English, Russian at Ukrainian. Hindi ito ang kanyang unang pageant experience. Siya ay tinanghal na Universal Woman France 2024 at nagtapos bilang second runner-up sa Universal Woman International 2024. Dailene Rodriguez, Cuba. Dala ang youthful energy, natural charm at growing fanbase, inaasahan ang dark horse mula Caribbean na muling mailalagay ang Cuba sa mapa ng international pageantry sa Miss Grand Stage. Si Dailene ay pinanganak sa Isla de la Juventud, Cuba at kasalukuyang naninirahan sa US, kung saan siya nagpatuloy ng pag-aaral at pageant career. Sa edad na 20, siya isa sa mga pinakabatang kandidata sa kompetisyon ngayong taon. Hindi na baguhan sa pageantry, nagsimula siya sa mga local contest sa Miami at naging Reina de Carnaval de Miami 2023. Bago pa man siya hiranging Miss Grand Cuba, siya rin ang naging unang Cuban delegate sa Universal Petite 2022. Vina Sitorus, Indonesia. Tubong Medan, North Sumatra, si Vina ay kumatawan sa Kalimantan Tengah sa Miss Grand Indonesia 2025. Isang educated at multi-talented woman, ang 26-year-old beauty ay nagtapos ng kursong Bachelor of Management mula sa President University. Si Vina ay isa ring entrepreneur, public speaker, model at content creator. Noong 2022, napanalunan niya ang Putri Tinundan Songket, Indonesia. Mas lalo siya nakilala noong naging first runner-up sa Miss Universe Indonesia 2023. Marketa Moravicova, Czech Republic. Isang modelo, influencer at estudyante na kasalukuyang nag-aaral ng Bachelor of Business Administration sa Cosmopolitan University sa Prague, ang 21-year-old na si Marketa. Bago ang kanyang tagumpay sa Miss Grand Czech Republic, si Marketa ay lumahok na sa Miss Czech Republic 2022 kung saan siya nakapasok sa finals.
Beatrice Alex Akyoo, Tanzania. Malakas ang datingan ng 25-year-old Tanzanian beauty na si Beatrice Alex Akyoo, na isa sa umaagaw ng pansin ngayon sa kompetisyon. Si Beatrice ay nagtapos ng Bachelor of Arts in Fine Arts and Design mula sa University of Dar es Salaam. Mahilig siya magbiyahe, gumuhit, magpinta at photography. Higit pa sa kanyang sining bilang social advocate, si Beatrice ay may malalim na adbokasya para sa pantay-pantay na edukasyon para sa mga batang may kapansanan, lalo na ang mga nasa mahihirap na komunidad. Alexandra Timros, Sweden. Kabilang sa nangunguna sa Miss Popular Vote sa Miss Grand International 2025, ang 24-year-old pambato ng Sweden na si Alexandra Timros. Siya ay may tatlong degree sa Neuroscience, Human Biology at Data Science mula sa UK. Dating tennis player sa loob ng 15 years, nahubog ang kanyang disiplina at tatag. Naging brand ambassador siya sa high fashion at nag-intern sa United Nations sa New York, kung saan tumulong siya sa mga peace-building projects. Mahilig siya sa Tai Chi at chess at pinapahalagahan ang pagiging kalmado at madaling makisama. Bago ang kanyang tagumpay sa Miss Grand Sweden, si Alexandra ay lumahok na sa Miss Universe Sweden 2021 kung saan siya nakapasok sa finals. Zhao Kang Sofia, Myanmar. Ang 23-year-old kandidata mula Myanmar na si Zhao Kang ay isa rin sa paboritong pangalan sa patimpalak. Bilang bahagi ng kanyang adbokasya, si Sofia ay aktibong nagsusulong ng mga isyung may kinalaman sa edukasyon, kababaihan at kalusugan. Flavia Lopez, Peru. Nagmula sa Trujillo, Peru, na kilala bilang Cradle of Queens, ang 20-year-old Peruvian beauty queen ay inilalarawan ang kanyang sarili bilang independent, sociable woman with a great sense of humor. Pangarap niyang dalhin ang ikatlong korona para sa Peru at makipagtulungan sa Miss Grand International para mapalago ang kanyang talento. Harriet Lane, United Kingdom. Sa dami ng mga kalahok, isa ang 24-year-old mula Newcastle, United Kingdom na si Harriet Lane ang pinagpipiliang makapag-uwi ng korona. May sukat na 6 feet tall, may malawak siyang karanasan sa pageants tulad ng Miss Teen Great Britain 2015, Miss Teen Galaxy England 2018, at Miss International UK 2019, kung saan nakuha niya ang fourth runner-up sa Tokyo. Bukod sa pagiging modelo, si Harriet rin ay entrepreneur at founder ng Crown Coach. Nakatanggap siya ng Diana Award dahil sa kanyang kontribusyon sa komunidad at nakalikom ng mahigit £70,000 para sa mga charity. Sarunrat Puagpipat, Thailand. Hindi naman basta lamang manunood at uupo ang Thailand dahil pambato nilang si Sarunrat ang isa rin sa gumagawa ng ingay ngayon sa kompetisyon. Ang 28-year-old beauty ay kilalang Thai actress, model at bilang beauty queen na unti-unting hinuhubog ang kanyang pangalan bilang isang inspirasyon sa mundo ng entertainment at pageantry.
Emma Mary Tiglao, Philippines. Hindi naman pahuhuli ang pambato ng Pilipinas. Ang 30 years old na si Emma Mary Tiglao ay nilalayong mauwi ang back-to-back Miss Grand International Crown kasunod ng tagumpay ni CJ Opiaza bilang Miss Grand International 2024. Nagtapos si Emma ng kursong tourism sa Holy Angel University at naging Dean's Lister noong 2014. Nagtrabaho siya bilang modelo sa Malaysia at Cambodia bago siya bumalik sa Pilipinas. Isang pageant veteran mula Pampanga, una siyang sumali sa Mutya ng Pilipinas 2012 kung saan siya ang first runner-up. Sumunod ay lumaban siya sa Binibining Pilipinas 2014 at nakapasok sa top 15. Taong 2015, naging fourth princess si Emma sa Miss World Philippines. Noong 2019, nakuha naman niya ang titulo bilang Binibining Pilipinas Intercontinental 2019 at nirepresenta ang Pilipinas sa Miss Intercontinental sa Egypt kung saan siya nakapasok sa top 20. Maliban sa mga pageant, si Emma ay isang TV host at anchor ng programang Mata ng Agila sa Eagle Broadcasting Corporation. Bilang isang public figure, aktibo rin siya sa kanyang adbokasya, partikular sa pagbibigay suporta at edukasyon sa mga persons deprived of liberty.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!